Ay,
Yo, what's up guys? Kukuha tayo ng puso ng saging. Sayang yung puso natin dito kaya kukuha tayo. Nakakakuha na kami ng ano.
unahin.
Yo guys, oh. Oh.
Oh. Yan, guys.
So, dali ang pagkuha guys. Pag hindi mo maabot, ito oh. Turuan ko si Alicia. So guys, oh.
Yan. <laughs> Yan.
Ah.
Yan. Hindi. Ari ato sa itakas, ari. Wala mabos-abos ha. Hmm.
So, one zero. one zero. Okay. Oh, kamera. Dito muna, kamera man.
Action. Ito pa doon. Sa likod. <laughs> Ganda guys. Eh.
Ah.
<laughs> Yan guys.
Okay.
Okay.
Laki.
Laki. Yan.
Two.
Dalawa na guys.
Ha.
Ito pa isa sa likod. Ito pa. Ito sa unahan. Layo ra. Layo ra. Wow. Wow. Guys. Wise.
Anong wise?
Yeah. <laughs>
Alright.
Yeah, right.
Ilan na yan?
Tatlo, ikatatlo yan. Wow.
Tatlo na.
Wala pa isa doon. Yan, hirap rin kuhaon. Siguro, mataas.
Ah.
Mataas.
Tatlo.
Oh. Mataas rin.
Gata na lang guys, kulang. Oh. Kamera.
Hmm.
<laughs>
Pa.
Alright. So ito yung saging guys.
Yan.
Oh.
Ito. Paano mo?
Asa?
Makakuha ka? Ang layo? Ang taas?
Saan?
Hindi ka kakuha dyan. Taas sobra. Hindi na makuha.
Ay, di abot.
Hindi maabot na yan. Dito na lang sa kabila.
Di abot.
Hindi abot yan.
Taas. Putlo na to ng puno.
<laughs> Wala ka.
Manalain.
Dito sa kabila.
Mamaya.
Baka. Ari ko dadaan ari. Diyan. Diyan ko. Antay ha. Ay. Do, sa taas.
Tapos naman lagi.
Hmm? Walang bunga?
Ay, ito. Ito.
Oo. Walang bunga ning nga, nga ano?
Ano ba?
Natumba.
Wala.
Ay. Sayang. Nabot naman is papa ni mo anig linis.
Oo.
Kunti man lang dahil linisan niya.
Hindi na lang ito.
Manayahang nalungkutan. Muna iyang nalungkutan.
Oh.
Huwag ka na malungkot.
Taas mo eh.
Taas. Oh, mantay. Agad, oh. Taas ka. Muna iyang nalungkutan ni tatay, guys. Ang iyang mga tanim.
Tatay. Kita may tatay nimo.
Tatay ang asawa ko.
Tatay ba tatay?
Tatay naman ang tawag dito sa mga tao.
Yeah. Tatay. Hindi na mo tatay. Tatay ko tatay mo na. Di mo na mo tatay.
<laughs> Hawak muna. Uh, nakolo. Sige. <laughs> Lagay. Malungkot.
Ah.
Agoy, di maabot. Hindi maabot. Doon ka sa kabila area.
Okay. Okay, pag
Sa kabilang area ka.
Pahinga mo na. Hindi tayo pagod.
<laughs> Hindi, hindi ka kaabot na diyan. Sakto na ni, tatlo naman eh. Ito pa isa doon sa malapit doon.
Mamaya, pahinga mo na. O, kanina pa, nagtaga ako doon.
Eh. Ano? Diyos ko, Diyos ko naman.
Pagod.
Pagod sobra. Yun mo ni ba mga yahang umasang ang asawa ko nga sobra kabanglid. Pero nabuhay naman kami.
Ah. Nagbuka, akala mo naman dito. Hindi kinukuha ng pagkabuhay niyo.
<laughs> Nabuhay naman si Jom. <laughs>
Nabuhay naman kami dito. Luoy kayo.
Awa naman ang Jom. <laughs> Hindi, kung hindi makakuha dito, guys, hindi naman makakain ng saging. Oh, ang laking puso oh, doon, from mataas. Hindi na siguro makuha. Hindi. Hindi makuha. Hindi. Kung di ka mapatong diyan, hindi ka kakuha. Papatong ka diyan. Diyan patong. Yan. Yan. <laughs> Yan, akyat. <laughs> Ah. Diyan, diyan, patong diyan. Okay na ka diyan. Ayan. Yan, okay na. Putol na yan. Yan. Yun, yan. Pak! Ay! Di makuha. Bak! Yan. Super. Inggo. Wala na. Ito, tas, di na ta makaakyat ito sa taas. No.
Ay, tama na.
Ah, tama na ni.
Pagod na.
Pagod na. Tabo, pagod na ang manugkuhag puso.
Pagod.
<laughs> Pagod na ang manugkuhag puso. <laughs> Oops. Oh. Oh. Iakyat na sa taas. Ay.
Ah.
Nalo! Ay, yan oh. Yan! Ni, ako ako kuha.
Ah. Wala, sundang?
Ha?
Wala kayo nagsundang?
Da!
Oh, ay. Paano man kumuha? Pagod ako. Tingnan mo ako.
Oo, oh. Pagod na siya, guys. Hmm, oh. Oh, yan.
Laki. Walang hangin eh.
Ha?
Walang hangin dito.
Ay, wala. Babae.
Ano ko makuha ngayon dito? Siyempre, ikan tulak ng ano. Tulak yun.
Ay, mamaya. Pahinga muna. Putik ni.
Ah.
<laughs> Ay, nakapagtaga na ako saging dyan.
Ha?
Tapos na ako napagtaga na ako ng saging.
Oo.
<laughs>